Bago ang lahat, mukhang hindi muna natin makikita si LeBron James sa opening night ng kanyang record-breaking na ika twenty-three N B A season. Oo, tama ang narinig nyo. Injured si LeBron. Ayon sa ulat ng Reuters at A P News, si LeBron James ay kasalukuyang may iniindang sciatica sa kanang bahagi ng katawan niya. Dahil dito, inaasahang mamimiss niya ang unang mga laro ng season, kabilang na ang opening game ng Los Angeles Lakers. Sa ngayon, hindi pa siya nakakapag full practice kasama ng team. Ayon kay Coach J J Redick, may sarili raw timeline si LeBron sa kanyang recovery at hindi nila minamadali ang pagbabalik nito sa court. Kung matatandaan niyo mga idol, ngayong taon ay dapat maging espesyal para kay LeBron dahil ito na ang ika twenty-three season niya sa N B A, isang record na wala pang ibang player ang nakagawa. Pero mukhang kailangan muna niyang magpahinga para makabalik ng one hundred percent. Alam naman natin si LeBron hindi yan basta-basta susuko. Pero syempre, para sa edad niyang forty, hindi na biro ang mga ganitong injury. Sa pagkawala ni LeBron sa simula ng season, malaking tanong ngayon, kaya ba ng Lakers makasabay nang wala si The King? Posibleng mas bigyan ng malaking role si Luka Doncic at ang mga bagong recruit ng Lakers habang nagpapagaling pa si LeBron. Pero iba pa rin talaga kapag nandun ang leader nila sa court. Mga idol, ano sa tingin nyo? Dapat bang ipahinga muna ng matagal si LeBron para siguradong makabalik ng buo o gusto nyo siyang makita agad sa opening night? I-comment nyo sa baba kung ano ang opinion nyo. Don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga breaking N B A news tulad nito. Peace out!